I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah.
Yon mga kabiyahe, welcome sa aking motovlog. Ngayon lang nakakapag-motovlog na naman mga kabiyahe. At andito nga tayo sa comparison ng Yamaha Xmax 2020 model at saka bagong Honda Forza 125 22-21 model mga katoto. Kaya kung gusto nyo mag-subscribe, please do subscribe, like and share my video. At simulan na natin mga katoto. At andito nga at i-comparison natin yung dalawang scooter na magkaparehong magkapareho. Ito yung mga comparison nila, yung mga specs. Sa Forza ay all LED lights. Yan. Tapos sa Xmax naman ay LED headlight and tail lights. Sa kanyang console, makikita nyo dito. Yan o, yung console ng Xmax, analog digital instrument. Yan. Kikita nyo malaki yung kanyang console kumpara dito sa Forza 125 na mas maliit. Sa video lang yan malaki pero mas maliit yan na analog digital instrument na rin mga katoto. At i-pa-fire up natin yan mamaya. Sa kanyang engine naman ay ang Xmax, ang kanyang engine ay 124 cc single cylinder 4 valve SOHC liquid cooled. Samantalang ang Forza 2021 model ay 125 cc single cylinder 4 valve SOH liquid engine with traction control na yan mga katoto. Kita nyo naman, oh. Yan ang bagong makina ng Forza.
At sa Forza din ay 12.2 Newton meters at 8,250 RPM. Samantalang ang Xmax ay 12 Newton meter at 6,500 RPM, 12 horsepower at 8,750. Samantalang ang Forza ay 14.7 horsepower at 8,750 RPM. Yan. At sa kanilang dimension naman, mga katoto, <clears throat> yan ang makikita nyo. Ang seat height ng Forza ay 780 millimeters, sa Xmax ay 800 millimeters. Wheelbase sa Forza 1,505 millimeters, samantalang sa Xmax ay 1,570 millimeters. At sa curb weight naman ng Forza ay 161 kilos, samantalang ang Xmax ay 166 kilos. At sa ground clearance naman, makikita nyo, yan ang dalawa. Sa ground clearance ng Forza ay 145 mm, samantalang ang Xmax ay 140 mm, kaya mas mababa ang clearance ng Xmax. Ang fuel tank ng Forza ay 11.5 liters, samantalang ang fuel tank capacity ng Xmax ay 13 liters. Kaya mas malaki ang tangke ng Xmax kaysa sa Forza. Ang front suspension naman ng Forza ay telescopic fork, yan o. Samantalang ang Xmax ay telescopic fork din, magkaparehas sila. At sa Forza ay adjustable twin shocks.
Sa braking system naman niya ay sa front ng Forza, kita nyo, 256 mm single disc hubs sa harap at 240 mm single disc hub sa rear. Samantalang sa Xmax ay 267 mm single disc hubs front at saka 245 mm single disc hubs. Kaya hindi sila nagkakalayo. Sa front tire naman, sa Xmax ay 120 by 70 by 15. Ganon din sa Xmax, magkatulad sila. Ganon din sa rear ng Forza ay 140 by 70 by 14. Magkatulad na magkatulad sila ng rear din ng Xmax, 140 by 70 by 14. Yung kanilang chassis, ang Forza ay steel underbone frame, samantalang ang Xmax ay steel frame. Kaya magkaiba sila. At pareho na rin silang keyless ignition. Tapos ang kanilang gasoline consumption ay 202.3 liters per 100 kilometers sa Honda at 2.7 liters sa Yamaha xmax per 100 kilometers. Kaya yan ang specs ng dalawang motor na yan. At ipapakita ko sa inyo ngayon yung kanilang kabuuan, mga katoto. Kaya kung nagustuhan nyo ang aking motovlog, please do subscribe, like and share. Kaya halika, papakita ko na sa inyo. Yun na mga kabiyahe. Andito nga tayo sa dalawang scooters na Yamaha xmax at saka Forza 125 na 2021 model, 2020 model itong xmax. Kaya halika, papakita ko sa inyo kung paano ito ipaandarin. Ito oh, kita nyo dito. Yan. Yan at i-on na natin. Push. Ganun lang. Tapos kita nyo na no, yung kanyang screen. Yun.
Yan ang console ng Yamaha xmax125. At pumunta naman tayo dito sa bagong bago na Forza. Shout out sa may-ari na si Roland Vergara na taga Pangasinan. Talaga mga taga Pangasinan, gwapo at gwapo din yung motor. Kaya ito na natin. Yan o. I-ganon lang natin yan. Keyless ignition na ito. Kikita nyo naman oh, yung kanilang console display. Mayroon na, nandito na rin yung kanilang information. At ito pa yan ang kagandahan ng Xmax, ay ng Forza. Automatic yan oh, tumataas, bumababa. Samantalang yung Xmax na 2020, naka-stock lang yan. Yan. At yung fuel, kunan natin tong fuel niya. Yan. Seat. Yan oh. May kakarga mo lahat ng dalawang full face helmet. Yan kagandahan dito sa Forza. Ganun din dito sa Xmax. Halika. Ang kuan ng gasolinahan ng Xmax. Yan. At saka yung upuan din niya. Makikita nyo yung upuan. Kasya din ng dalawang helmet dito. Kaya magkaparehas na magkaparehas sila ng Forza sa compartment. Ayan. At paandarin na natin itong xmax120 20 model. Yan lang oh. Ay, iba pala. Yo. <laughs> Naninibago kasi ako dito sa Xmax sa 125. Dito naman tayo sa Forza. Ha? Dahil ito, Euro 5 compliant na to. Pero yung Xmax Euro 4 compliant. Kaya magkaiba sila. Mas smooth yung tunog nitong Forza. Ayan. Tignan nyo. I-rev lang natin ng konti. Yan. I-rev din natin itong Xmax. Mas malakas yung tunog nito dahil Euro 4 pa lang ito.
Yun, no? Kaya yung dalawang yan, ang kanilang tunog. Hindi naman sila nagkakalayo ng tunog na dalawa. Yan mga katoto, kita nyo naman, para sila ng may LED lights. Iwan ko lang nakikita nyo dahil maaraw ngayon. Pero maginaw. Mayroon na rin silang dalawang flasher lights. Kita nyo, oh. Mas maganda lang ng konti itong Honda dahil bagong modelo nga kaysa dito sa Yamaha na medyo isang taon yung agwat nila. Pero meron siyang dalawa, no? Kita nyo? Maganda yung pagkakakon ng kanilang LED lights. At isa-shoutout ko lang yung dalawang may-ari nito, si Roland at saka si Aris na taga Batangas na gwapo. <laughs> Yeah. Baka magalit yung may-ari kapag di ko sinabing gwapo. Kaya yan, oh. Eh, titignan na natin. Halika dito, halika. Dito ko. Yan, makikita nyo yung mga information niya, no? Yung trip A, yung orasan, dito pa, nandyan na lahat. At dito sa kabila, tignan nyo. Mas madaling tignan yung information nitong Forza dahil mayroon siyang pipindutin mo lang yan, nag-iiba-iba yung kanyang information. Mas clear yung kanyang information dito sa Honda Forza kaysa dun sa xmax125. At saka mas modern kasi ito. Pero yung model ng Yamaha xmax 2021 model, mayroon na rin siyang traction. Kaya yan. Yun nga mga kabiyahe. At na-compare na natin itong dalawang motor na parehas na magaganda. At yung mga may-ari ay mga kasing gwapo. Pero sa tingin ko, mas gwapo ako doon sa mga <laughs> may-ari. Maganda rin itong pangkuwan sa mga chicks, pang-angkas. Dahil kung maganda yung chicks na isasakay nyo, sa bagay, yung may-ari nitong Forza ay maganda yung chicks niya. Ganun din itong Yamaha xmax, maganda rin yung asawa niya. Kaya kung nagustuhan nyo ang aking motovlog, please to subscribe, like and share. Hanggang sa susunod na motovlog, ito ang inyong lingkod, si Moto Fit. Ciao!